Ako pala si Boss Jerome, isang dating mekaniko ng sasakyan na ngayon mekaniko na ng barko. Maintenance po ako dito mga boss. Meron pala kaming ginagawa ngayon na nagpapadumi ng aking kamay. Isa sa mga kinakatakutan kong trabaho mga boss. Ito po ay ang trabahong exhaust manifold. Bakit pala takot ako dito? Kasi nga meron itong asbestos cloth na napakakati at napakadelikado mga boss no. Naalala ko pa nga nung unang sumabak ako sa pagmimekaniko sa barko mga boss. Once na nag-overhaul kami ng makina ay palaging ako ang naka-assign sa exhaust manifold. So siguro dahil sa baguhan pa ako noon ay palaging dito talaga ako nakatungga at yung mga kasamahan ko mga boss ay talagang mga matatanda na at veterano na talaga sa makina. Kaya masasabi ko rin na kung usapang exhaust manifold lang at pag-repair nito ay siguradong maning-mani ko na yan. Para sa lahat ng baguhan dyan ay mag-iingat kayo kung magtatrabaho kayo ng mga exhaust manifold na mayroong mga asbestos mga boss, kasi nakakasama ito sa kalusugan at nagko-cause talaga ito ng lung cancer. Actually, meron na po akong narinig ng mga balita mga boss na mga batang marino na namamatay or nagkakaroon ng lung cancer dahil dito. Buti na lang ngayon mga boss, ang tinatrabaho ko na exhaust ay hindi yung tipong asbestos cloth na parang may fiber mga boss no. Yun yung inaayawan ko talaga mga boss kasi sobrang katinon pag dumapo sa iyong kamay at nababasa ng tubig. At saka isa din po yun sa napakadelikadong asbestos cloth. So itong tinitira namin ngayon mga boss ay parang ordinary na asbestos cloth kasi hindi siya makati pero malikabok siya mga boss no. Kaya ingat-ingat din tayo. So kailangan nakabuni tayo or nakamask. Oh, gikapoy pa ka? Bunal ra! Huwag kang susuko mga boss ha, dahil may pag-asa pa. So kaya pala nag-leaking tong ating uh, flange sa flexible pipe or expansion bellows mga boss no, dahil sa wala nang nut ang lahat ng mga bolt dito. So siguro nangatanggal or lumuwag siya mga boss no. So dahil sa wala nang bolt at hindi na humigpit ang ating flange ay kinain ang ating uh, copper gasket na siyang dahilan ng pagkakaroon ng leaking ng ating exhaust gas. Actually matagal-tagal na daw to na problema nila mga boss no. So ngayon lang nila sinabi sa akin kasi aalis na sila at pupunta na sila sa kanilang original na port na pagbiyahean. So nakakalungkot lang isipin mga boss no, dahil uh, merong masamang epekto talaga ang mga ganitong klaseng leaking, lalong-lalo na mga exhaust mga boss sa ating makina. So hindi pa yan magko-cause ng trouble ngayon, pero in the long run at kalaunan mga boss ay siguradong magto-trouble na yan kasi magkakaroon ng clog up or babara ang ating air cooler na siyang dahilan naman ng pagbabaga ng ating exhaust manifold mga boss at pagtataas ng temperatura sa ating exhaust. Pero wag kang maglala kung hindi mo mahal lang yung makina ay uh, okay lang yan at uh, matagal-tagal pa naman lalabas ang mga sintomas na ganyan. So sa punto na to mga boss ay kinabit na namin ang bagong copper gasket ng ating flange sa flexible five. Pagkatapos ay pinalitan na rin namin ng mga bagong bolt with nut ang ating flange. So meron pa palang isa pa sa mga Masamang epekto ang pagkakaroon ng leaking ng ating exhaust manifold mga boss, no, kasi siguradong dudumi yan at iitim ang buong engine room natin, lalong lalo na sa mga katulad ditong barko na maliliit sa Inter-Island mga boss, no, dahil maliliit lang din ang engine room nito at madali lang kakalat ang carbon dito sa ating engine room. At saka isa pa mga boss, no, ay iinit din ang ating engine room kasi nga kung merong leaking ang ating exhaust sa loob ng engine room, siguradong ang hangin dito sa loob ay iinit din. So ngayon ay nakatesting na kami at nakapagpaandar na kami mga boss, tapos checking-checking na lang tayo sa mga leaking sa ating mga ginawang trabaho. At so far ay okay naman mga boss, no, kaya magsha-shoutout ako sa aking lahat ng mga supporters at followers sa Facebook at saka sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo sa akin mga boss. Mag-iingat po kayo and God bless. So, amping, Ambrut!